Bihira, idol, oh. Luto tayo ng biko. Lami kaayo ng biko, mga idol. Ayan mga katihan natin dito sa palibot to. Yan, standby lang. So hindi pa natin ginagamit, mga idol. Ito. Kondisyon na yan. Pwede to handa yan, mga idol. So busy tayo ngayon. Chicken, Chinese chicken, mga idol. So, malapit na maluto, mga idol. Ayan, mga idol. Yan ang ating gawang kalan, mga idol, no? Walang blower yan.